Bakit nga ba na-mute ang Asoka Makeup Challenge ni Vice Ganda, kamatik? Pag-usapan natin yan sa video na to. Papaliwanag ko kung bakit na-mute ang Asoka Makeup Challenge ni Vice Ganda, kamatik. Alam naman natin ang Asoka Makeup Challenge is pinag-uusapan at viral na viral ngayon. Talaga nga namang patok na patok sa mga Pinoy at marami na rin kumasa rito sa Asoka Makeup Challenge. Sa hindi inaasahang pangyayari, kamatik, syempre, si Vice Ganda is gumawa rin siya ng Asoka Makeup Challenge niya. Sa kanyang TikTok account, in-upload niya yun doon. Pero bakit nga ba na-mute ang music na yon? Well, alam niyo kung bakit, kamatik. Ang TikTok apps is pag-aari talaga ng China. Kung sa mga hindi pa nakakaalam, pag-aari ng China ang TikTok app, kamatik. Kaya naman sa kanyang ginawa sa Asoka Makeup Challenge, kamatik, na talaga nga namang pumatok sa mga Pilipino. At siguro ilang hours lang, million agad nag-viral ng ganong kabilis. Alam naman natin na isa sa Asoka Makeup Challenge na talaga nga namang ang sarap panoorin. Kung mapapansin nyo, kamatik, sobrang dami ng kumasa rito. Andyan sila Marian Rivera, si Whamos, marami pang iba na mga vlogger na kumasa na rito. Pero sa lahat ng mga gumawa ng Asoka Makeup Challenge, ang pinakakakaiba talaga sa lahat is si Vice Ganda. Bakit kakaiba? Meron siyang video doon na ginawa na patungkol sa West Philippine Sea. Alam naman natin ang West Philippine Sea is pinag-uusapan pa rin hanggang ngayon na hindi pa rin natatapos. Hate na hate ng mga taga-China ang Pilipino pagdating sa usaping West Philippine Sea, kamatik. Bakit ganun na lang nila i-mute ang viral song o viral video ni Vice Ganda sa ginawa niyang Asoka Makeup Challenge? Talaga nga namang ibang-iba sa lahat ng mga kumasa sa Asoka Makeup Challenge na to. Okay. Ang Asoka Makeup Challenge, kung susumain mo, kamatik, iba-iba yung mga tradisyon o transition na kanilang ginawa. Andyan yung nagme-makeup, nagpalit-palit ng iba-ibang background. Tapos andyan naman yung gumagamit ng green screen. Yung iba more on ano lang, more on makeup lang, tapos bandera ng muka o bandera ng Pilipinas, kung anong bansa ang meron ka. So yung kamatik, dahilan, ang dahilan, ang pinakadahilan talaga kung bakit na-mute ang Asoka Makeup Challenge ni Vice Ganda is meron siyang ginawang video sa bandang hulihan na patungkol sa West Philippine Sea na talaga nga namang ikinagalit ng mga taga-China.
Kung mapapanood niyo yun, pwede niyo bisitahin yung TikTok, TikTok account ni Vice Ganda. Diyan yung makikita. Ang China is galit na galit pagdating sa West Philippine Sea, pagdating sa usaping ito. Pero bakit ganun na lang nilang kagalit pagdating sa ganun na lang nilang i-mute ang video na yun ni Vice Ganda? Well, hindi na rin natin masasabi dahil ang West Philippine Sea is hanggang ngayon, mula nung magpahanggang ngayon na talaga nga naman pinag-uusapan pa rin ng mga Pilipino at ng mga taga-ibang bansa na walang ni isang bansa ang nagpaparaya o nagpapatalo dahil dito. Alam nyo kung bakit, kamatik? Ang West Philippine Sea ang isa sa pinakalikas na yaman ng Pilipinas. Bakit natin nahayaan na maagaw yun kung alam naman natin na pag-aari talaga natin yun, di ba, kamatik? So yun ang, yun ang isa sa pinakadahilan kung bakit na-mute ang Asoka Makeup Challenge ni Vice Ganda dahil sa ginawa niyang about sa West Philippine Sea. Dahil ilang naman ang tanging naiiba. More on ang ginawa ni Vice Ganda is tungkol sa mga nangyayari sa paligid natin, ano bang mga nangyayari sa bansa natin ngayon na kasalukuyang pinaglalaban ng mga senador o ng mga Pilipino. Siyempre, unang-una na dyan, mga drugs, iba't iba pang problema ng bansa, West Philippine Sea, andyan naman yung mga korap at mga buhayang senador. So yun lang, kamatik, ng pinakadahilan kung bakit na-mute ang song ni Vice Ganda sa ginawa niyang Asoka Makeup Challenge. So yun, kung nagustuhan mo ang video na to, kamatik, i-like mo ang video na to syempre. Mag-subscribe ka na sa channel natin at i-click mo na rin notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads.